Ayan oh. Kainin nyo yan oh. Ayan oh. Ganda ng mga pusa ko oh. Ayun oh, tinan mo siya kumakain. Maarte ka, bahala ka dyan. Kainin mo na yon. Buntis pa yung isa oh. Yung dalawa lumayas na. Ayaw nila nung kanin. Malamig kasi galing sa ano, rep. Meow. Meow. Bait ng mga mingming oh. Ming! Ah! Kumagat. Ming! Dito po sa ano, Saudi, ang mga pusang gala, may mga lahi, magaganda itsura. Tulad nun, no, yung ano na yun, no. Ito. May lahi po, ang ganda ng itsura niya. Ito, three colors, oh.